Hi guys! Alam mo ba yung tinatawag nilang FYP sa TikTok? Yung hashtag FYP? Paano nga ba mapupunta doon yung videos natin para magkaroon ng chance mag-viral or mag-trending? Kasi di ba lagi natin sinasabi na dapat nasa FYP yung ating mga video. So ngayon, yun yung pag-uusapan natin. Kung ikaw ay merong shop sa loob ng TikTok o kaya naman ikaw ay TikTok affiliator o kaya naman ay nag-affiliate sa TikTok, dapat alam mo kung nasa ng FYP, saan mo to makikita at ano nga ba ang papel ni FYP sa ating mga videos. It's either may shop ka man or normal ka lang na nag-upload na gusto mo mag-trending. Ito kasi yung way para mag-trending yung video natin or mag-viral. It's either sa mga personal video natin o kaya naman sa mga binebenta natin ng mga product. So ngayon ang gagawin natin ay pupunta tayo sa loob ng TikTok.
Na puhunan sa isang
Sa TikTok app natin, ayan. Kung mapapansin niyo, di ba? Ito yung TikTok app ko. So ngayon, nasan nga ba yung FYP natin? So dito sa baba sa may home, etong may home na to, click lang natin yung home na yan, ha? Click natin yan. Pag na-click natin yung home na yan, mapupunta tayo dito.
Totoo nga ba?
Wait lang. Yan. Mapupunta tayo dito. Kung mapapansin niyo dito sa taas, makikita mo yung friends, following at for you. Etong friends guys, dito sa friends, pag kinlik mo yan, lahat lang ng dadaan sa video, sa wall mo or dito sa may screen mo, lahat lang ng dadaan na videos ay mga friends mo sa TikTok. Okay? Yun lang yung mga dadaan. Pangalawa, pag ito naman following ang pinindot mo, lahat naman ng finollow mo, kahit hindi nag-follow back sa'yo, yun lang yung mga videos na dadaan sa wall mo. Okay? Pag dito naman sa For You, ito yung tinatawag nilang FYP. Ito kasi guys, dito, ito yung mga ino-offer ni TikTok. Halimbawa, kung ang mga pinanonood mo ay mga skincare. Ngayon, ang gagawin ni TikTok, dahil meron may upload na mga skincare na nandoon, nasa FYP yung video nila, so yun yung i-offer sa'yo ni TikTok. For example, ako meron akong mga skincare na product. Tapos ngayon, inayos ko yung SEO niya, yung hashtag niya, tapos naidala ko siya dyan sa FYP. Nung nasa FYP na yung video ko, tapos ikaw, nag-search ka ng skincare. And dahil nasa FYP yung aking video, so nung nag-search ka ng skincare dahil kailangan mo siyang ginawa ni TikTok, ay inoffer niya sa'yo yung product ko. So dahil inoffer niya sa'yo at nakita mong maganda yung product ko, nakita mong maganda yung pagkaka-upload ko, then kinlik mo siya, then napabili ka. So unti-unti habang the more views na nangyayari ay unti-unti nabubush yung ating mga videos na magka-cause ng trending or viral.
So guys, i-click mo lang naman yan. Wait lang ha. I-click mo lang yan. Pag friends ang pinindot mo, ayan. So lahat ng friends mo sa TikTok yan. Lahat yan, kahit na anong scroll mo dyan, walang ibang lalabas dyan kung hindi friends mo sa TikTok. Pag pinindot mo yung following, ayan. Pag pinindot mo yung following, lahat ng video na kung kanino ka naka-follow, kahit hindi naka-follow back sa'yo, ay
Kayo, check out na natin to. Habol na, 300 pesos, 279 na lang. Habol-habol rin.
yun lang yung mga lalabas sa video mo, no?
Sayang yung promo, dali.
At eto, for you page, ayan.
Bago. 79 pesos.
Halimbawa, ako katulad ako, ang sinesearch ko kasi lagi is mga t-shirt, kasi product ko yun eh. Yun yung mga gusto kong ibenta. So, katulad nito, etong video na to ay nasa FYP siya. So, ang mangyayari siya yung ino-offer sa akin ni TikTok. So, guys, nakuha nyo? Yung mga pinanonood mo or yung mga sinesearch mo, yun yung ino-offer sa'yo. So, kailangan yung video mo, magawan mo ng paraan para mapunta sa FYP. So, paano nga ba natin malalaman na yung video natin nasa FYP? So, ngayon ituturo ko sa inyo, pasok tayo sa aking account. Pasok tayo. So, eto yung account ko, no? Tapos, eto yung mga video ko. Yan. Nakita ninyo, sobrang liit lang ng mga views ko, pero kung alam nyo lang, ay kumikita na yan. Nagpapasok yan ng pera everyday. So, magkakaroon din tayo ng tutorial kung paano ko nga ba nagagawa na kahit ang liliit ng views ko, eh nagkakaroon ako ng benta and sales everyday, no? Subscribe lang kayo and punta lang kayo sa playlist natin, nandiyan yung mga ibang tutorial natin. Tapos, para lang may paliwanag ko sa inyo, paano mo malalaman na nasa FYP yung video mo? Wait, eto. Tulad nito. Etong upload ko na to, dito sa baba, itong more insight na to, click mo lang yan. So, pag click mo yan, ayan. Makikita mo na dito yung video analytics mo. So, meron na siyang 12K views, meron na siyang 160 Hz, tapos meron na siyang share na 6 at saka na favorite na siya na 18. So, ayan yung total playtime niya, tapos dito. Tapos dito sa baba, nice work, sabi niya, we've got 7,951 views in just last 7 days. So, di ba, ang taas ng views niya. Tapos, dito sa pinakababa, kung mapapansin niyo dito, eto, for you. So, ibig sabihin, dito, pinupush ni TikTok yung video ko. Ipinakikita niya sa mga naghahanap ng katulad or similar ng video na meron ako. Halimbawa, may nag-search ng ganong product. So, ang gagawin ni TikTok, sasabihin niya parang, baka ito yung hinahanap mo. So, i-offer niya yung video ko kasi nga, nasa FYP yung video ko na yon. So, paano ko nga ba siya nadala sa FYP? So, simple lang guys. Nadala ko siya sa FYP kasi nilagyan ko siya ng hashtag na maayos, yung connected doon sa video, nilagyan ko siya ng title na connected pa rin sa video, at inayos ko yung pagkaka-upload sa kanya, inedit ko siya ng maayos, malinaw na naiintindihan ng viewers. So guys, sana nakuha ninyo, no? One thing more para malaman mo na nasa FYP yung video mo, dito sa taas, itong search na to, makikita mo yan.
Ang makikita mo dyan ay nakakonect siya kung saan sa video mo. Kung ano yung video mo, konektado yung nasa taas. Ibig sabihin, nasa FYP yung product mo or yung video mo. And hinihintay na lang na mag-viral or mag-trending kapag ka maganda yung pagkakagawa mo ng video mo at natuwa yung mga viewers mo or buyers mo. Ngayon naman, paano nyo malalaman na wala sa FYP yung video nyo? Hanap tayo dito. Wait lang ha. Meron ako dito na wala siya sa FYP. Tulad nitong, wait lang. Tulad nitong t-shirt na to. So, kung mapapansin niyo sa taas,
Oops! Hanap mo ba ay quality cotton t-shirt na
ang nakalagay sa kanya is find related content. So, ibig sabihin, hindi nakilala ni TikTok kung anong klaseng video meron ako na pinopromote. So, hindi niya alam kung saan niyang dadalhin. Hindi niya alam kung ano ba to, skincare ba to, sa kitchenware ba to, o ano, hindi niya alam. So, ngayon, ang ginawa niya, hindi niya nilagay sa FYP yung video na to. Ganon siya, guys, no? Kaya kung napapansin nyo bakit yung video ninyo 100 plus lang yung views, 200, hindi siya tumataas talaga ng thousands, 5,000, 10,000, ganon. Kasi nga, hindi na pupush yung video mo doon sa FYP. So, ang way na pwede mong gawin para ma-push yung video mo sa FYP ay kailangan yung video mo, i-edit mo na maayos. Yung quality ng video mo, it's either pictures man yan na inano mo kailangan, in-importanan mo siya. Kung real naman na video talaga, kailangan yung quality niya nandoon. Pagkatapos, yung title mo is connected sa video, yung hashtag mo ay connected sa video. Don't use too much, too much hashtag kasi dati sabi nila, ang maraming hashtag daw kasi mas ipupush ni TikTok. Pero kasi nag-update na si TikTok na 3 to 5 hashtag lang is enough kasi kailangan connected talaga dun sa video mo. So, yun siya guys, no? Sana nagigets ninyo. Ayan, ang pagkakaiba ng FYP na video mo kung nandoon or wala. Kung hindi nyo siya naintindihan, comment down below lang po or kung may tanong pa kayo. Then kung kaya nating sagutin, sasagutin natin yan. At subscribe na po dyan para na makapagbigay naman tayo ng mga iba't ibang tips kung paano ko nga ba nagawa na kahit na maliit yung followers ko ay kumita ako na malaki. Check nyo lang sa playlist natin na TikTok Affiliate for Beginners. That's all for today's guys. Thank you and God bless.